Dahil po sa naganap na lindol sa Mindanao, partikular po sa Soccsksargen area, marami pong mga malls at ilang mga gusali po ang nasira dyan po sa General Santos City. Kung kaya't naghain po ngayon ang House Resolution ang isa pong party list rep- representative para masilip ang structural integrity po ng mga gusali doon. Samantala, ang pamahalaan naman nangako na magbibigay ng psychological at social intervention sa mga residenteng naapektuhan ng lindol dahil po sila'y nakaranas ng trauma. Kunin natin ang live report mula sa GenSan. Si Earlo Bringas, mata natin dyan sa Mindanao. Erlo.
Alex, sa ngayon ay back to normal na ang sitwasyon dito yan sa General Santos City matapos yung naganap na lindol. Bagamat hindi naman ganun karami yung nasira mga infrastructure dito, ay nangangamba pa rin yung ilang mga residente na baka magkaroon ng aftershock. Sa kabila niyan ay pinasisilip nga yung structural integrity ng mga mall dito sa lugar. Nakuhanan ng video na yan sa loob ng isang sikat na mall sa General Santos City noong Biyernes. Kitang lakas ng pagyanig at ramdam na ramdam ng mga customer ng mall. Mabilis na nagbagsakan din ng mga debris mula sa kisame, kaya ang mga nasa mall tinamaan ng mga nabagsakang bagay mula sa kisame. Dahil sa insidente na yan, isang naitalang nasawi matapos mabagsakan ng debris sa loob ng nasabing mall. Patay naman ang mag-asawa na yan sa Barangay San Isidro matapos mabagsakan ng pader sa kanilang workplace. Yan ay matapos ang naganap nga na lindol. Kabilang sila sa mga pinuntahan at personal na binisita ni Vice President Sara Duterte at A C I S Representative at Deputy Majority Leader Erwin Tulfo. Nagbigay sila pareho ng tulong pinansyal sa pamilya ng mga nasawi sa pagguho ng pader sa isang pabrika at ang nabagsakan ng debris sa mall.
So ang ato ang gitabang na lang is financial assistance sa mga pasyente sa nasamdan na sa linog, uh, pangpalit og kanang mga pagkaon nila samtang naa sila sa hospital. Pagkahuman ni bisita ta didto sa uh, mag-ina nga namatay, naghatag pud ta og uh, financial assistance sa ilaha, sa pamilya, para sa pagpalubong sa ilahang kuan.
Ayon naman kay Kong Tulfo, dahil sa may namatay na isang katao tapos mabagsakan sa mall, dapat anyang ikonsidera ng mga mall owners sa pagtatayo ng kanilang mga gusali kung hanggang ilang intensity kakayanin at kung safe ba ang kanilang gusali sa lindol. Kaya plano nilang ipatawag sa Kongreso mga mall owners. Papanagutin naman sakaling nakitaan ng pagkukulang ang mall owner at kung mapatunayang hindi nasunod ang building code.
I will file a House resolution to investigate. Isa pa dyan, hindi lang itong private, pati yung government. So mahina. Dito natin nakita na may problema. Kaya papatawag natin siguro ang D P W H, tsaka yung mga structural engineer natin. Bakit nabigyan ng mga permit? Siguro it's high time. I don't want to say that this is a blessing in disguise. Dito natin nakita kung gaano kahina yung mga struktura natin. How much more sa Metro Manila, yung inaantay na the big one. Kaya siguro sinasabi ng mga eksperto, libo-libo, daan-daang libo ang mamamatay sa Metro Manila pag uh, nagkaganito. Hindi pa tumatama ang ganito kalakas sa Metro Manila eh. Huwag naman sana. Biro mo, malaki kang building, mall ka, namatayan ka versus dun sa katabing bahay na ordinary na barong-barong kahoy lang at saka yero, hindi man natumba. Ano nangyari? So may problema ka, di ba?
Dahil sa mga naging paglindol, nakapamahagi na ng ayuda sa mga naapektuhan na naging paglindol sa General Santos City. Personal din na nagtungo si D S W D Secretary Rex Gatchalian sa sentro ng syudad. Karamihan sa mga nabigyan ng ayudang cash assistance at food packs ay mga empleyado ng mga mall na karamihan ay nasira o nawasa ang kanilang workplace dahil sa lindol. Nananatili kasing saradong ilang mall sa GenSan dahil ilan dito hindi pa napapakinabangan at patuloy ang repair ng gusali na kanilang pinapasukan. Siniguro naman ng D S W D at ng L G U ng GenSan na patuloy silang nakatutok at aalamin ang iba pa mga industriya na posibleng naapektuhan ng lindol at walang trabaho. Pinag-aaralan na din nila ang iba pang posibleng tulong na maaaring ibigay sa mga apektado.
In all cases naman, they're now, kung merong pag-antala sa kanilang livelihood, they'll be classified as individuals in crisis situation already. Yung hindi ka makapaghanap buhay ng isang araw o dalawang araw, para sa D S W D, crisis situation na yon. So we'll make sure that we uh, are ready to, to help them out while the crisis situation in that family persists.
No? So alam naman natin na kawawa din yung mga ano, yung mga workers natin na sa isang araw na hindi makapagtrabaho. Kaya yun muna ang una natin naging priority para mabigyan na kahit papano sa isang araw na makatulong tayo sa kanila.
Napinsala naman ang ilang paaralan sa Sarangani Province. Bumagsak ang pader na yan sa Dato Pangulima Integrated School sa Malapatan, Sarangani. Pagpasok sa loob, tumambad naman ang nasira nilang gymnasium ng lindol.
Wala pong problema, wala pong casualties din ng mga kabataan. Ah, may trauma lang po yung, yung mga kabataan niya. Kailangan po ng psychological first aid po.
Napinsala din ang kanilang computer laboratory. Halos nabagsakan lahat ng kanilang forty-five computer units matapos ang pagyanig at hindi pa malaman kung gagana pang ilan sa mga ito.
Sa Glan Pandido Elementary School naman sa Glan Sarangani, halos bumagsak ang ilan nilang school facility ng dahil sa lindol. Mabuti na lamang sinuspende ang klase sa kanilang paaralan kaya walang nadamay na mag-aaral.
Uh, until until five kasi we are using biometrics, so we we stayed here in our feeding conference until we will finish at five. So yon, pag pag four o'clock na, bandang four, while I am talking, na na, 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 na feel namin na merong nag na merong yumanig. Agad-agad lumabas ako na walang wala talaga akong sinabi ko sa lindol, tapos lumabas ako, sunod ang mga teacher. Tapos paglabas namin sa conference, ano, no, sa feeding room, nakita talaga namin sa mata namin, nakita talaga yung sabay-sabay na drop talaga down ang ang, ang aming function. So good to know and good also na gan, na wala talagang na piminsala ng mga bata.
Ang video naman na yan ay kuha sa Kahig Elementary School sa Malapatan, Sarangani pa rin. Nasira ang ilang school building dahil sa malakas na lindol habang nagkaroon pa ng pagguho ng lupa sa taniman ng gulay at prutas. Wala naman nasaktan na estudyante sa naganap na pagyanig. Kasagsagan naman niya ng Q and A sa isang beauty pageant nang biglang naramdaman din ang paglindol. Naganap ang event na yan sa Lagao Gym sa General Santos City ng isang eskwelahan. Nagkagulo matapos yumanig at nag-brown out pa kaya ang resulta, nagkaroon ng stampede at naisugod naman sa ospital ang mga estudyante at nalapatan agad ng paunang lunas. Ayon sa Department of Education, tinatayang nasa higit isang daang milyong piso ang halaga ng napinsala sa mga infrastruktura. Maliban sa mga gusaling ito, napinsala rin ang mga school equipment gaya ng computers, furnitures at iba pang learning equipments na nagkakahalaga ng halos tatlumpung milyong piso. Dahil sa nangyaring lindol, umakyat pa sa siyam na katao ang patay. Sa latest report mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, labing lima rin ang sugatan sa pagyanig. Bagamat nagpapatuloy pa ang kanilang validation, walo sa mga nasawi mula sa Soccsksargen Region at isa ay mula sa Davao Region. Abot naman sa two thousand four hundred eighty-nine families o twelve thousand eight hundred eighty-five na individual mula sa apatnapu't tatlong barangay sa Soccsksargen at Davao na naapektuhan ng pagyanig. Nasa limampu't apat na bahay ang napinsala mula sa Davao Occidental, Davao Oriental, South Cotabato at Sarangani, habang nasa pitumpu't isang infrastruktura naman sa Davao City, Davao Occidental, Davao del Sur, Davao del Norte, Davao de Oro, South Cotabato at Sarangani ang nagtamo rin ng pinsala mula sa lindol.
Alex, sa gayon, nakabalik na sa normal ang supply ng kuryente dito yan sa General Santos City kumpara nung mga nakaraang araw. Actually, Alex, yung ilang mga structure dito ay nananatiling nakakordon. Ito, kung makikita mo sa likuran ko, ito isa sa mga hotel na nadali nito uh, naganap na paglindol nito mga nakaraan. Kung yung makikita, eh, talaga namang yung mga poste nag-crack na yan at uh, may mga nagtuklapan din na bahagi ng mga pader. Hindi muna ito, uh, off limits muna ito sa lahat ng mga guests, maging yung mga upcoming guests sana nitong mga nakaraang araw o yung may mga uh, schedule ng uh, reception ng kasal ay hindi muna pinayagan dito dahil nga sa maging mahuna na yung building at baka magkaroon pa ng mas malaking pinsala. At nag-anunsyo naman ng uh, uh, pamahalaang lungsod ng General Santos City na hindi na nila kailangan pa na magdeklara ng state of calamity dahil di naman ganun kalawak din yung mga nasirang gusali dito sa kanilang uh, lugar. At live mula rito sa General Santos City, balik sa iyo, uh, Alex.
Okay, Erlo, bukod sa Gensan na pinuntahan mo dyan, no, na ikaw ay dumako rin sa parte ng Sarangani. Meron na ba naging pahayag ang PHIVOLCS tungkol doon sa mga fissures na nakita dyan sa mga kalsada at ilang mga lugar sa Glan, sa bayan ng Glan?
Well, sa gayon, Alex, di pa natin nakakausap ang uh, PHIVOLCS pero may explanation din naman sila about sa bagay na yan. In the next uh, few days, siguro kinab- araw ng kinabukasan ay uh, magpapa-interview sila sa atin para i-explain sa atin yung mga fissures na nakita dyan sa bahagi ng, uh, ng uh, Glan dyan sa Sarangani kasi uh, medyo hindi normal daw yon sabi ng mga residente doon. Kung kaya kukuha tayo ng explanation sa kanila kung ano ba talaga yung nangyari at kung gaano ba kalawak talaga yung naging pinsala ng lindol, lalo na dyan sa Sarangani, Alex.
Okay, panghuli siguro, Erlo, kumusta na yung mga nasa ospital ngayon, yung nagpapagaling? Labinlima ang uh, sugatan, kumusta na sila ngayon?
Alex, sa huling details natin, no, ay uh, oh, hindi pa nila binibigay exactly pero uh, unti-unti na ay nakakauwi na sa kanilang mga bahay itong mga nasugatan na ito. Karamihan kasi dito, Alex, yung kanina ay napanood mo na video ay doon sa nangyaring stampede sa isang gymnasium o ng uh, uh, yun nga gymnasium na nagsasagawa ng isang beauty pageant. So far naman ay wala naman ng uh, uh, inoobserbahan sa ospital at talagang nagpapagaling na lang sila dahil nga sa tinamong sugat dahil doon sa nangyaring stampede, Alex.
Okay, habol ko lang. Yung binanggit ni uh, Congressman na Tulfo patungkol doon sa kanyang pinaghambing ang isang bahay at yung mall, na yung mall ay uh, totally damaged, eh, nagbigay na ba ng pahayag yung may-ari ng mall?
Well, sa gayon, Alex, uh, sa totoo lang, no, yung mga pamilya nung mga nasugatan, uh, especially yung nasugatan doon din sa mall, ay nagsabi sa atin na hindi pa rin talaga nagpapakita or uh, humaharap yung may-ari ng uh, mall na yan. Magkagayon man, umaasa naman ang, ang city, uh, uh, ang L G U naman ay uh, patuloy na nakikipag-usap doon sa may-ari, no, sa ganun makatulong din sila doon sa posibleng gastusin sa ospital ng mga biktima na matapos ngayong pagbagsak ng uh, ilang bahagi ng mall, Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Earlo Bringas. Mata natin dyan ho sa General Santos City. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.